Mga ka-junk, ito na yung ano natin truck. At papahakot tayo mga ka-junk. Eh. Good morning. Have a nice day. Welcome to my channel. Ayan mga ka-junk. Oh, kaway mo na, kaway. Good morning. Tinanghali kayo ah. Tumawag ako kanina eh. Nagbaba kayo? Ng kalakal? Ha?
Nagkakame?
Nagbaba? Ah, okay. Oh. Okay. Yan, yan. Konting distansya. Luwag-luwag eh. Bakit sa gilid? Ah, sige, sige. Diretso.
Eh, diretso na gulong!
Eh, diretso.
Eh, diretso na gulong!
Diretso lang.
Eh! Eh!
Sige, sige. Sige, sige. Ops. Tama na, tama na.
Hop ya!
Para, para.
Hop!
Tama na yan, tama na.
Hop!
Tama na, tama na. Sobra na.
Pick up nila, no? Close pa.
Oh. Marami naman truck yan. Marami. Ito, panghakot nga nila to eh, ng mga karton yan. Open niya sa taas.
Ah, open na taas.
Oh, open niya sa taas. Ayan. Daming truck sa bossing. Meron na namang ginagawa ngayon, mga bago. Hmm. Ano, natibay yan. May tagagawa siya dun eh. May taga, ano talaga siya, may taga-latero talaga siya eh. Tibay ng mga ginagawa niya, mga kapal ng mga bakal.
Pili.
<laughs> Tingnan mo yan, tingnan mo yung mga kahana yan. Pagawa niya yan. Hmm. Sadya talaga. Sadya. Hmm. Dito mo na yan, dito mo na yan. Ah, sige, dyan na. Sige.
Lahat dyan.
Hmm.
Sa mga magagamit mo,
Oo. Oo, kasi nakukuha lang niya sa mga scrap eh.
pili.
Sa mga scrap lang, mga plain sheet na mga kapal, yung mga plain sheet na mga kapal yan.
Piliin mo ng bakal talaga.
Oo, oo. Mga bambakal.
Ito yung mga tubo niya, oh.
<laughs> Oo, kaya nga. Yan, kapal na mga tubo yan. Mga makakapal na gids yan. Nagbaba ba kayo kanina?
May kotse dyan, ha?
Opo, maano mo yung ano ha, ilaw. Ako, patay tayo dyan. <laughs> Ayan. Dito muna tayo sa kabila. Unahin muna natin dito. Baba muna natin ito. May mga yero tayo dyan, saka mga bakal. Ayan, dito muna tayo mga kadyang. Papahakot tayo ng mga bakal sa karton. Mga yero. Oh, yun muna. Tama na, shout out mo muna yung mga tropa doon. Oo, oh, dali. <laughs> Oh, na. <laughs>
Shout out guys!
Oh, shoutout mo na doon si ano, si yan.
Kapila.
Sino yung nakabantay doon sa baba, babang ano, junk shop? Ako nahihiya mga ka-junk. <laughs> Nahihiya pa to. Oh, sino, sino?
No?
Oh, kaya kaway na, ah. Nahihiya pa kasi. Oh. Okay, okay. Kasi malaki naman truck.
Ayos ka dyan.
Kaya bubay ng yelo, bubay sa katubig.
Naka ano na yan.
Oh,
Hindi o size. Hindi sisi.
26. Kaya na. Ha? Bukas na ulit. Oo nga, ano palitan nga yan? Tagal. 10. Ah, 15. Ha?
15.
15.
Muna, karton muna unahin natin. Karton muna, karton. Huwag ka nang alis ha. Dito ka lang mga alalayan mo itong camera. Kaya mo lang sa kanila kayo mga.
24. Boss, 24.
Ha?
Karton.
24?
Kinakot mo na pala.
Oo, oh, na yan. Nakalak na sa ang truck. Yung camera mo. Yung camera mo, ito mo, ito mo sa
Eh, bye-bye.
Layo naman mo yan. Hindi naman yan nakatutok sa.
Hindi.
33.
Mas nauna yung mabulok.
Yung kaysa dito.
Parang doon, mabilis tumulog yung barangay.
Kaya, baka kasi naiipon yung bara.
Yan yun, may kalawang yun. Pipinturahan natin ng ano, primer, may kalawang na yun. Yung yero na kinabit, bagong kabit. Ay, mo daw ko yung ano ba? Parang ba?
Thank you for watching mga ka-junk. Please subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos mga ka-junk. God bless. Bye-bye.